Yun ano, mga kabrother kasisi natin dyan, ano, seryoso po ito. Ah, kumbaga eh, yun nga, may trahedya na dumating sa Cebu. Eh, siyempre, lahat nangangailangan ng tulong. Hindi, wala, seryoso po ito, ha, hindi muna kami magpapatawa ngayon. Kasama ko itong dalawang bida natin dito. Wala itong kalokohan ngayon, wala itong pagpapatawa. Basta seryoso po ito yung gagawin namin ngayon na video, mga kasisi natin dyan. Seryoso, seryoso po ito. Kaya, ito yung hinaing na makikita nyo sa video na to ni Madam Sissy. Panoorin po ninyo.
Ito na yung time. Tumulong kayo. Yung mga kababayan natin sa Cebu, nalindulan. Dapat tumutulong kayo. Yung mga nangurakot dyan. Yung sa flood control project. Kayo na lahat. Ninanakaw niyo ang pera ng taong bayan.
Boss Art T V.
Ginagawa namin lahat dito. Kami may concert kami. Dapat suportahan niyo yan.
What?
May concert kami. Pag kumita kami dito, bibigyan namin dyan sa Cebu. Mga nalindulan! Woo! Kaya, sa gobyerno, puro kurakot ang ginagawa ninyo.
Ayaw, di ma.
Pag kami kumita talaga sa pag-concert namin, ibibigyan namin lahat yan. Ay, mga, dapat tumulong kayo. Grabe, nalindulan dyan. Nabalita sa T V, napanood namin.